Hoy. Pabili. Anong cream silk? Green? Wala namang blue. May cream silk kayong blue?
Wala, green lang, tsaka pink.
Green lang daw tsaka pink. O, tingnan mo, gulo-gulo mo. Dalawa. Alam ko green ang pinapabili ni Ate Ann palagi eh. Kaya. Yeah. Yan, ulan po kasi dito. At ang driver natin eh, palaging mainit ang ulo. Balang di maintindihan. Basta nakabili tayo ng cream silk. Cream silk, baka naman. Ang dating tagpuan ni Jedong, si Jeng at si Dudong. Si Dudong. <laughs> Na ngayon asawa na ni Jeng. <laughs> Oh, ang crush ng bayan. <laughs> Bayan ng Tuganay. Oha, oha, oha. Oo, yan ang Tuganay. Alam niyo na, mga chicks. Mananagasa na naman yan, bye. <laughs> Hello, mga Encanto. Ayan, ang tulay dito sa La Marea. Okay. Hindi natin napakita yung sapa dyan. Nandito po muna. Bye.